Ngayong araw mga katangay, samahan nyo nga akong mamingwit dito sa pier namin at iba't ibang isda nga mga katangay mga nahuli ko dito at iluluto nga natin agad.
Ayan mga tangay, mangawil tayo ngayon dito sa pier ng palata na isda. Masarap kasi yun mga tangay, iprito yung isdang palata. Ipain natin, oh. Yan. Maliliit na kumang.
Habang namimingwit nga ako dito mga katangay sa pier namin ay tila ba nagbalik nga ako sa pagkabata ko. Bali nung bata pa kasi ako mga katangay, ganito lang yung ginagawa ko kapag ka namimingwit nga ako ng pangulam namin. Minsan nga ay dito nga kami namimingwit sa pier namin, kasama ko nga dito mga katangay mga kababata ko at yung pinapain nga namin mga katangay kumang nga. Elementary pa nga lang mga katangay, namimingwit na ako at naalala ko nga mga katangay kapag ka nakakahuli nga ako ng mga pangulam namin na isda ay yung binabayad nga sa akin ni tatay mga katangay ay two pesos. Tapos binibili ko ngayon mga katangay ng chocolate at yun yung inuulam ko. Kung pamilyar ka mga katangay sa chocolate na honey bar at chocolate na honey coins, yun mga katangay yung binibili ko at inuulam ko nga. Bali naisipan ko nga mga katangay na mamingwit dito dahil nga nakaraan nung nag-upload ako sa YouTube mga katangay, dito nga ako nagpapasignal at nakita ko nga mga katangay na maraming ang isda dito sa ilalim. Kaya naman binalikan ko nga dito mga katangay yung pantalan at nangmingwit na nga talaga ako.
Ay, hanip yun. Sayang, nasabitan. Uy, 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 uy.
Nakuha sana.
Talakito. Malaki sana yung naghila. Dali na, dali na.
Uy, nakadali na.
Nadali na tayo. Yan, no. Walang isda. <laughs> Malaki ang mata.
Silay.
Huli.
Ano na, ako na. Iban na ko ni.
Yan din dito.
Agay tusok. Agay. Uy, sabo. Agay ko. Aray ko po.
Mga bata.
Labi dali.
Huli na naman.
Natalakitok ay
O, yun pa rin. Yun pa rin mga tangay. Kamukha.
At mo pala sa mga bata na to, guys.
Pangalawa na. Kaya shout out mo yung mga bata na to.
Ay.
Shout out sa mga bata na yan. Naliligo ito sa pantalan. Issue na naman mga master. What is this? Uy, yun, angol. Yehey, pangatlo na. Atake, dito lang. Lalaglag-laglag mo na yung pain. Hmm. Kung alam, kung alam ko, dapat kanina pa ako naghagis. Dito, puro palata eh.
Ay, laki. Laki. Laki, laki, laki. Uy, hindi, hindi, hindi ito mulmul mga tangay. Sige, kainin mo na ito.
Oo. Kunin mo lang pala.
Sayang, wala tayong pagkain. Yan na yung ulan, mga tangay. Yan yung laki. Hindi po ito mulmul ah.
Mami, tama ako
Kamukha niya lang pero dito mulmul.
Kami yung bagyo. Hmm? Dali.
Palata, mga tangay.
Malata.
Hello. <laughs> Palata. <laughs> Kulay itim. Keep natin to. Masarap to pang prito mga tangay. Yun. Umuulan dito mga tangay. Biglang umulan. Nagdaan lang lakas. Basa na basa na yung paligid. Gaya ng kanina. Yay! Angol. <laughs>
Mulmul. Ay, hindi pala.
Angol. Iba sa mulmul.
Iba pala yung mulmul.
Yari. Fish out. Umuulan na. Ayan mga tangay, ito na yung mga nahuli ko. one, two, three, four, five, six. Anim na na piraso. Ayan, dito lang tayo sa pantalan. Nakadali tayo ng malaking isda na to. So, may mapiprito-prito na kami pag-uwi. Lagay ko muna dito sa plastic. Pang-ulam na. Ito lang. Hagis-hagis lang dito sa pier. Pier ng Linapacan. Na.
Ng isda.
Ayan na. Palataan niyo. Ah, bangkila na maliit.
Kina.
Hindi na yan, pang paksiw. Importante bahala na.
Guys, nakasama ko sa video.
Pangkilan.
Wala, palabi. Palabi eh.
Aray ko. Ayan natin ito.
Tunok. Lagyan.
Palata.
Palata! Ayan na. Kunin ko to. Ulam na to pag prito.
Sayang pa yan.
Bale, mga tayo, ito na lahat ng nahuli ko sa pier. Ayan, ito yung laki nito mga tayo. Tapos ito yung tawag ito sa amin, angol. Yan, ito lahat mga tangay, nahuli ko dun sa pier, saglit lang. Kaso nga lang mga tangay, umulan. Kaya ito lang yung nahuli ko at umuwi na kami. Bale, ipiprito ko yan mga tangay, lilinisan natin. Yan, linisan natin mga tangay.
Hindi ka talaga mga katangay mahihirapan magtanggal ng kaliskis ng isda kapag kabagong huli nga at sariwang-sariwa pa talaga yung isda.
Ito mga tangay, hindi na ito lumalaki. Tawag sa amin ito palata. Masarap ito mga tangay, iprito tsaka ipaksiw. Bale, ito mga tangay, tawag ito sa amin palata din. Ibang klase ito mga tangay ng palata. Marami kasing klase yung palata. May ako natanggalan ng ano niya, ng bituka. Kaliskisan ko muna.
Buti na lang talaga mga katangay wala nga akong nahuling tabangka. Abay sawang-sawa na talaga akong mga katangay makahuli nga ng tabangka at sawang-sawa na rin ako mga katangay sa pagmumukha nga ng tabangka.
Paborit. Ito mga tayo yung isda na paborito ni nanay. Yan, nabubuhay pa yung nanay ko. Paborito niyan. Lalo na pag malaki na yung ganitong isda. Sarap to sabawan. Kinip ko na. Sama na natin sa ipiprito natin. Bale, yan mga tayo, ito yung isang piraso na to. Huwag na natin isama sa ipiprito namin. Bali, ito ay kakain kami ng merienda. Tapos upat ulam namin <laughs> sa yung prito. Mga nahuli ko sa ano. Ito, ilagay ko na lang doon sa ref namin para sabawan mamaya ni tatay. Ito lang iprito natin. Bale, yan mga tangay, tapos na natin linisan yung mga isda. Lalagyan na lang natin ng asin para iprito na. Bale, yan mga tangay, as, lagyan na natin ng asin. Yung mga isda. Ito sinama ko na. Isda dyan mga, ay, may isda dyan kasi mga tangay sa ref. Masarap din kasi sa prito yung isdang to. Yan yung tawag sa amin. Kaya, prito na natin mga tangay. Unahin natin to yung palata.
This one na.
Angol.
Bale, yan mga tangay, maluluto na lahat. At ito yung laluto na lahat. Ito na lang yung naiiwan, yung mga palata, mga tangay, ayan, no? Mga isdang palata. Bale, yan mga tangay, ito na yung prinito natin na isda na pinanghuli natin dun sa pier. Ayan. Diba? Solve na mga tangay yung pang-ulam natin at kain na tayo.
Bale yan mga katangay, kain tayo. At yan na nga mga katangay yung mga nahuli ko nga na isda, prinito ko na nga. Abay, tingnan nyo naman mga katangay yung kanin ko, apakadami. At yung sausawan ko mga katangay, suka nga lang. Bale yan mga katangay, ganito lang muna yung video natin. Paalam!